Yung mga price pa rin ng presyohan nila. Invicta. So naghanap ng ganitong ori ng mga uh, relo. Uh, four five negotiable pa.
four five?
So iba-iba mga color win dito mga guys. Iba't ibang mga dial.
Hmm.
May white dial, may black dial, mayroon tayong green.
Okay. Oo.
Ah, bahala ka na ng kulay dyan. Basta pasyal ka na rito, mas maganda.
Oo.
Mga Rolex naman tayo rito. Sa mga about ng Rolex natin. Ah, Rolex natin. Sa Rolex natin magkano? Itong klase.
Ito, three five.
three five, three five sa mga guys, mga Rolex, sa mga ganung look, no?
three five, three five.
Sa mga Rolex.
Oh, ganda oh.
Ito mga Rolex black dial sa mga three five, three five. Yan.
three five, three five. Isa, three five din ba yan?
Ito mga to.
Oh, ito.
Oh, three five din to. Ah, mga Omega.
three five din yan.
So iba ito ba rin mga ano to? Ah, presyohan din sa mga presyo yan. Mga presyo nito. So ipapakita lang natin yung mga presyo nito.
Oo.
So mas maganda pumunta kayo rito sa Carmen Planas. Hanapin mo lang si Boy Kaskas. Yung nagkakaskas ng relo sa flooring.
Relo.
So din sila sumikat eh.
Oo.
O ito, hanapin mga Rolex, iba't iba nito, mga presyohan nito, hindi natin.
May card, no? May card?
O may card siya. Para hindi kayo maagrabyado nito. So may, may mga presyo talaga to, pero hindi natin banggitin kasi uh, anong tawag 'yon?
Okay. Ah, ano bang ano nito?
Ah, uh, confidential. <laughs> Yan, tawag ba tama?
Oo. Confidential na ano price, no?
Confidential, tama ba yung pronunciation?
O, confidential price, no?
Yan, confidential sa mga presyo ato mga. So mas maganda pumunta kayo rito para maabil nyo.
Pwedeng banggitin yung relo pero yung presyo hindi.
O pwede banggitin sa mga anong relo to?
So, anong relo naman yan? Tingnan mo nga.
Tingnan mo nga.
Ano?
Ah, Rolex. O, sa mga Rolex natin, mayroon tayong mga tinatawag na klase, class B, klase.
Rolex na relo. Hmm.
So may mga presyo ng four five, may twelve mil. For example lang ha, may tag two five.
Oo. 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 Sample lang yun.
O may two example lang ha. So ito mga ito, hindi nito banggitin. Sa mga ganitong ori na may mga lalagyan, ito mga ibig sabihin, mga tinatawag klase ito.
Real. Oo. Oo, classic. Confidential yung price niya.
Confidential lang tawag na ito. So mabil mo lang to pag pumasyal ka rito.
Rolex. Oo, tama. Maabil mo lang, ano.
Mabil mo lang to mga relo na to kung ano, pum- pumasyal ka rito mismo sa mismo kay Boss Kas, uh, Boy Kaskas dito sa mga relo niya.
Papasyal ka rito. Oo.
Ayan. Iba-ibang mga color win, iba-ibang mga color win dito mga Rolex mga guys.
Iba-iba yan. Pero puro mga Rolex.
Oo, confidential rin. Banggitin mo.
Confidential lang.
Confidential pa rin mga guys.
Oo, confidential pa rin yung lahat, ha.
Confidential pa rin. So Rolex pa rin. Oh, yung nga, tatlong klase mga Rolex eh.
Rolex pa rin.
May tag two five, may three five, may four five.
No, tatlo. Oo.
Ay, apat pala.
dose.
Oh, ito, mayroon sinasabi. Ito, for sample lang.
Oo, sample lang yun.
For sample lang yan. For sample.
Oo.
Yan. So, ito mga guys, napakadami ka rito pagpipilian dito mga hugis, no? Yan, napakasulit.
Oo, yan. May kasamang mga card yan, no?
May mga lalagyan tayo. Oh, lalabas na sample, sample. Oh, katulad nito.
Oh, ganda, oh.
Ayan. Uh, ano, basta no? Ano pang ano pamagat niya?
Ah, ano ba to?
<laughs> Labo din.
Lumi, Luminor? Panerai.
Panerai.
Panerai na relo.
Panerai, yun. Panerai yung mga relo.
Panerai.
Ito, pa, pwede natin banggit ito.
Panerai.
Wala rin, hindi pwede.
Pwede? Ay, hindi rin.
Oh. Yan, personal lang kayo pumunta rito para mabili nyo itong mga ganitong uri na relo.
Oo. Okay.
O, yan, ha.
<laughs> Ganda, no?
Siguro, sample ko dyan, pero medyo ano, pero kaya sa bulsa mamayaman.
Ha? Kaya.
Kaya, kaya sa bulsa sa mga, so hindi ka magrabyado.
Oh, basta kung gusto nilang bumili, punta na lang sila rito.
Kasi kahit i-shirt mo to sa ano, ito may, may card pa tayo.
Oh, may card, oh.
Yan, mapapakita natin sa card natin yon sa mga Rolex.
Pero, oh, may mga bawas pa rin yan sa presyo siguro, no?
Yan, mayroon. May bawas pa, negotiable pa ng mga presyo. For example, negotiable pa rin.
Oo. Oh.
Oh, yan.
Oo, for, for example, negotiable pa rin.
Lahat ng mga presyo dito kay Boy Kaskas, negotiable.
Oh, negotiable lahat, no?
Oh, mayroon tayong pambabae rito na Rolex.
Oh, yan.
Yun, yun, hindi rin pwede sabihin natin to. So, mayroon yung Rolex tayo.
Oo nga. Oo.
Ito, for example, ha. May Rolex tayo rito. Ito, Rolex din to.
Oh, Rolex.
Ito, for example, itong Rolex na to dito, nakalatag. Ito, boss, magkano to? O, tatlong libo lang.
Tatlong libo. Pero yung isa,
So, ito, nakakover siya. Banggitin mo.
hindi pwede. Hindi pwede.
Yung ayaw, ayaw malaman, ano?
Oh, di ba? Pero Rolex yan.
Confidential.
Parehas, no?
Ayun. So, may mga presyo ito.
Confidential.
Mabil, mabil mo lang to pag pumunta ka.
Confidential ang mga price. Oo, tama.
Ayan. So, ayan. Dami, no? Dami pang sunod, dami, oh.
Katulad nun, no? Lalaki. Oh. Yun, oh, malaki.
Ito.
Silalim yun, yan, oh. Oo.
Pag loko-loko ka rito, hampas sa ulo mo to.
Oh, ano, ano nangyari dyan? Ba't parang pusit, ay ano pa lang yan?
Hindi, ganun lang talaga. Style lang talaga.
Pugita.
Oh, ma'am, dito po kayo. Hindi kayo tatamaan po.
Ay, ma'am, dito po kayo.
Hindi kayo tatamaan namin.
Ay, good morning.
Dito, mga to. Ito, naghanap kayo mga relo na mga ito, ang tinatawag na...
Ma'am, pili na po kayo.
Wala.
Kay Jinky Pacquiao. Eh, pag nagigipit kayo, tanggalin niyo yung
Sige po, pili po kayo.
O, patayin mo muna sa'yo, patayin mo na sa'yo.
Ah, ano, sige, sige, walang po. Ganun din presyo nito. one five kuya boy.
For example lang, boss, magkano, ilang warranty naman yung warranty naman natin dyan? For example, pag binili nila ni ma'am.
Oh guys, one five dyan ha, one five. one five sa mga pambabae.
Yan, sa mga ano. Yan mga guys, so one five lang to mga guys.
one five, no?
Ito, ito, ito.
So, sa mga gustong pumunta at bumili ng mga relo ni Boy Kaskas dito, no?
Yan, so mga guys, so mayroon tayong ano dito, no?
Kay Kuya Boy, saka kay Boss Eric, no?
Yan, maganda itong mga relo to, one five lang mga pambabae.
Punta na kayo dito sa Carmen Planas sa may Metrobank, tapat ng B D O.
Ayan.
So guys, ito yung mga relo nila rito, no? May mga pambabae, panlalaki.
Mukha na lang ni Boy Kaskas ilagay ko rito. Thumbnail ko.
Siyempre, ganun na lang.
<laughs>
Parehas lang.
Tigo one five. Boss Eric, one five lahat yan. Yung mga ano na yan, tigisa.
Meron next mo tayo rito.
one five yan guys, sa mga relong pambabae, oh. Dami, oh. Ay, sige sir.
Kaya natin si Charlie. Sige, Charlie.
Ano, boy?
Ayan
Hindi ka, kuya.
Kano to, bossing?
Ilan ba yun? dose, no?
Sir Rick, magkano daw dito?
three five po.
three five, sir.
Yung sinasabi ni chairman mo pagbabawasan.
three five na relo.
four five?
Dito magkano?
three five.
Wala na bawas?
Dito na po. Pag hindi original machine mo, pakita nyo sa mga technician. Pag hindi, pagkain nyo na. N H thirty-six po yan. Mga...
Pero pwede rin sa tubig.
Boss!
Pwede.
Clone! Ayaw mong clone, ha? Ayaw mong clone, ha?
Sa, ay, meron ka?
Oo, yan dami. Oh. Gusto mo yung ginagamit ko. Ano yun? Na isa po.
Luminous din to.
Ay, mga lata yun.
O, shout out sa ating mga katropa ha. Like, share, and subscribe.
Yon.
Ayan, pagugulungan natin yung relo ni Mang Boy.
Ma'am, ma'am, ang machine po niya nun,
Ayan, oh. Ayan ha. Ayan, mga
Sige, sir.
ano ito, itong mga nandito, ito pwede ito, mga thirty-three five, two five.
one eight na lang yan, one.
Tumog na naman si Mang Boy ha. Oh. Naman.
Anong makina nito, Kuya Boy? eighty-two hundred.
So, dito lang yan guys sa may Carmen Planas, no? Buraotan. Dito sa pwesto ni Kuya Boy. Yan, dito kayo pumunta guys. Kung kailangan nyo mga relo, yan, dito kayo pumunta.
Ito po yung mga machine ng Rolex natin, ha.
Oh, ayan, oh, ayan ha. Hmm.
Ito po yung mga machine ng Rolex natin.
Ayan yung machine, oh.
Para hindi kayo nabobomba.
Oo.
Yon.
Ito po. Mamaya mabomba kayo. Ang makina, katulad may bumili sa ano.
Yung tinatawag ng boss Mang Boy, no?
Mabobos. Pas yata yun.
Ayan, mga katropa ha. Latagan dito ng...
Gusto na yata. Meron pa dyan sir.
Yan, puro mga Panerai. Ganda naman talaga guys ng mga relo dito, no?
Ayan ha.
Mga bago rin. Bago lahat guys yan, no? Mga Panerai.
Ayan, nasa ba yung mga gusto ng relo ni Mang Boy?
Sa akin, nagtanso. Susunod mo sa akin, hindi ko na kinukuha, binabalik yung pera.
Ayan, dumayo pa yan, Mang Boy, galing Zambales. Shoutout sa mga taga Zambales ha. Saka yung mga taga Tarlac. Shoutout.
Yon.
Concepcion? San Miguel, ah, San Miguel Tarlac.
San Miguel, Bulacan.
One two na lang po.
Oh guys, dito sa pwesto ni Kuya Boy, no? Sa kay Boss Eric guys, yan, no? Ito yung mga buyer niya rito. Yan, mga buyer niya dito, no?
Ano tayo, senyor ka, isang libo na lang. Nay!
Ayan oh, may discount pang senior.
So, kung kailangan kayo ng mga relo.
Tara, si ate.
O yun ang mga nasa malayong lugar. Ah, nasa malayong lugar. At uh, hindi nyo kayang pumunta rito, pwede naman kayo mag-message kay Boss Eric, ano?
Yes po.
Oo. Kung may nagustuhan kayo mga relo dyan, screenshot nyo, isend nyo sa kanilang page.
Tapos po, ah, uh, Gcash muna tayo bago shipping.
Mga
Uh, salamat sa pag hindi nyo pag-skip ha, ng mga ads namin kasi ilang yung aming, uh, uh, ano, kumbaga, doon kami kumikita sa munting ads na yan.
Oo.
Kaya salamat, salamat ha.
Oh, yan, thank you sa inyo ma'am, saka sir. Oh, yan yung mga relo dito, no, ni Kuya.
Gcash.
Oo.
Tapos nakaprotect naman.
Oo nga, tama.
Ibig sabihin nun, pagka nakaprotect, kunwari, pinashipping namin.
Mm.
Sabihin nila, scam.
Mm.
Yung relo, nasa kanila na.
Mm.
Yung, yung, yung Gcash nila nakaprotect. Pag pinasukan yung Gcash namin, bawi ulit nila yung pera nila.
Oo, oh, may gano'n, scam ano?
Oo, scammer yun.
So, paano niyo naman mapoprotektahan yung mga ganon?
Oo.
Makikita mo sa Gcash nila nakaprotect.
Oo.
Pag mas mo yung, ano, yung Gcash mo, pag pinasok ko na, kunwari, eleven five, twelve, tapos nakaprotect, wag mo na isi, wag, hindi namin, hindi namin isisiping yung relo.
Oo. Ah, wag mo na padala. Relo.
Oo.
Kunin nyo na lang yung pera nyo.
Ayun.
Oh, ayan ang mga katropa, nagbabala si Boss Eric ha.
Oo. May nangyari na sa amin yan.
Oo, kasi mahirap naman din mag...
Naka, naka-protect yung pera niya. Ginawa namin, kinuha namin pera niya, hindi pa namin pinisip. Dinala lang na namin, pero binalik din namin pera niya.
Oh, yun guys ah.
Ayan ha.
Narinig niyo naman yung sinabi ni Boss Eric ah.
Scammer naman, kayo naman mga scammer.
Para hindi kayo may scam.
Pera ko, pinag-uusap.
So,